Okay, mula sa tanong ni Arnel Hamilia. Sir, ano pong maganda na yeast para panglebadura?
Okay, thank you Sir Arnel. Ito ay supportive, supportive naman din talaga to Sir Arnel. Sir, sa aking na-experience ha, kahit anong yeast naman aking ginagamit, ah, kung gusto kong ilibadura, pwedeng-pwede naman yan. Pero pinaka the best talaga sa paglilibadura kahit pa nung araw ay itong, ah, Red Star. Oo, Red Star yeast. Basta mga active dry yeast, pwedeng-pwede yan. Yan ang magandang panlibadura. Pero nakatry man din ako ng instant, nilibadura ko. Maganda naman din yung labas. Oo. Maganda rin kasi sure talaga yan na umalsa eh. Kasi ako talaga sa haba ng, ah, trabaho ko sa baking, sa bakery, talagang subok ko na yan. Meron din direktahang yeast na ginagamit ko eh, hindi umalsa. Oo. Eh, meron talagang ganyan. Nagka-problema yan sa mga iba mo pang ingredients na sobrang dami. Eh, syempre, hindi pa naman taga nung araw, nung una. Hanggat natuto tayo, napag-adjust-adjust, napagtanto na natin na ang mga ingredients talaga halos binabagay lang din talaga, lalo pa dyan sa mga pa-, usapang pampaalsa natin. Oo, basta gumamit kayo ng yeast na active na hindi siya kupas.
Yes!
Oo. Eh, ang paglibadura kasi, alam nyo bang, <clears throat> i-share ko sa inyo, doon ka makakasiguro na talagang kahit pipikit-pikit ka dyan kasi nga nilibadura mo, alam mong umalsa. Umalsa ang dough mo na nilibadura mo. Ibig sabihin, kayang iangat ang iyong titimplahin noon. Nakadepende din sa dami ha. Oo. Pero pag once nagdirekta mong ginamit yan, maliban lang kung talagang bagong-bagong yeast na inyong ginamit. Pero pag i-stock na diyang yeast ninyo, tapos ginawa nyo dyan sa bago nyong, uh, marami ninyong gawa, halimbawa, nagmasa kayo ng uh, one bagger dyan, tapos hindi nyo alam yung yeast dyan naka-stock na. O meron din talagang yeast na nabibili na hindi umaalsa, nakaranas na ako dyan, yung pang nahalo doon sa production na, uh, yung pang halos pa-expired na siya na nawala na yung bisa. Oo, oo, nakapagbalik na rin kami ng ganyan guys. Oo, basta andyan pa rin yung, uh, ano, hindi nawala yung, uh, pangpak. Pwede nyong ibalik yan para makakasiguro kayo. Pero pag bago na hindi pa talaga nabuksan, pwede na rin talagang pandirekta. Kasi ibig sabihin no na talagang maganda pa yung gamitin, eh, bagong-bago pa. O, makikita naman din natin sa expiration, matuto rin tayong magbasa ng mga level, oo, at sa expiration ng ating ginagamit para doon natin ibabase din, oo. Pero sa ganyan kasi, ang pangpaalsa natin, hindi man din na pwede na sabihin natin na one hundred percent sure na tayo. Paano yun pag ang ginamit mo Sa isang sako nagmasa ka, nag-yeast ka lang ngayon ng sobrang kaunti o nag-yeast ka lang ngayon ng fifty grams sa isang sako. O di mangangamuti ka maghintay ngayon. Oo, mangangamuti ka maghintay sa tagal mong maisalang yan. O kaya nga ako, ah, depende sa tinapay na aking gagawin, pero pag ayan tiste ang aking ginagawa, ah, talagang nag-yes ako dyan na mahigit two hundred, ah, grams pa sa isang sako para gusto kong mapabilis. Oo. Kasi ang tiste, ah, nababantayan naman talaga natin yan basta lalo pa pag may timer ka, talagang hindi ka matatakot maglagay ng ma-, maraming yeast sa ating, ah, tinapay para gusto nating mapabilis. Pero wag lang doon talaga labis-labis sa timbang ng ating ginagawa. Yan sa man sa tanong yan na may nababasa ako. Nakadepende yan ng mga kabaker sa gumagawa ha, oo.
Ulitin mo muna. Ah, may nabasa.
Hmm? Ah, may nabasa kasi ako na ganyan sa isang group na yung lebadura daw hindi na uso yan ngayon kasi meron ng mga bread improver na ginagamit. Oo, pero para sa akin ha, kung bagong baker ka lang ngayon, kung kailan ka lang natuto dyan, hindi mo nga halos naranasan yan, talagang masasabi niyo yan ang ganyan. Pero pag once na nakaranas ka at i-apply mo sa panahon ngayon, eh para sa akin may panalo ka pa rin.
Yes!
Oo. O, sabihin natin wala kang improver, umasa ka sa improver natin. Tapos anong gagawin mo pag gumawa ka ng maramihan, ay di bagsak-bagsak yung gawa mo pag magkaroon ka ng hindi mo kayang i-control yan. Diyan si sa lebadura kasi subok na subok ko na talaga yan. Oo. Hindi ko sinabing hindi kayo gumamit ng improver ha, nakadepende yan. Pero sa akin, talagang, ah, kahit nung araw pa, eighties, nineties, ginagamit na niya ng mga tradisyonal nating panadero. Oo, yung mga lebadura na yan.
Yes!
Oo. Pero sa ngayon, depende yan sa baker kung gagamit pa ba sila or hindi na. Kasi marami na nga tayong mga enhancer ngayon sa ating mga baking ingredients. Okay?